Baka sila ay hindi makabili ng oral rehydration salt solution. Nagbigay kami ng tip.
Hmm.
Kung may malinis po kayong tubig, halimbawa napakuluan nyo yon 2 minuto yung rolling boil, tapos pinalamig nyo, sa 1 litro po, maghalo po kayo ng 6 na kutsaritang asukal at kalahating kutsaritang asin.
Hmm.
Ito ay uubra na po parang replacement doon sa maaari niyong bilhin. Pero kung gusto niyo pong may lasa, bibili po talaga kayo ng Oresol or Oral Rehydration Salt Solution.
Oresol, okey. Doc Eric, yung iba bumibili nung ano 'no, branded 'to, sorry, mga Gatorade. So, pwede ba yun?
Oo, tulip oo.
<chuckles> Is that considered? Yeah.
Para sports yan. So kulang yan sa electrolytes, oo.
Sa sports yun eh, yeah. Yes.
Sa mga pinagpapawisan yan.
Correct.
Hindi yan uubra.
Hindi uubra.
Marami rin nagtatanong sa amin anong pwedeng kainin.
Hmm.
So may brat diet, yung banana,
Mm.
Hmm.
sapagkat kailangan natin ng potassium. Yung rice, yung applesauce, tsaka toast. Pwede naman yung mga cereal, sopas, at hindi naman po bawal kumain pag nagkaroon tayo ng diarrhea.
Electrolyte.
Yung unang report sa amin, madali namang nakarecover at hindi naman ganun karami na ospital. Subalit, ang mga ospital ay naghanda na rin kung sakasakaling dadagsa yung konsultasyon o yung madadala sa ospital, lalo na kung meron palatandaan ng severe dehydration.
Hmm.
Usec, hindi bawal kumain, pero ano po yung mga pagkain na dapat iwasan para baka mamaya eh mapalala pa yung diarrhea?
Halimbawa, yung tsaa o kape kasi lalo kang iihi nun.
Hmm.
O kaya naman yung masyadong mabigat yung fiber content kasi siyempre umihilab yung tiyan at mahihirapan po.
Hmm.
Kaya pansamantala yung mga binanggit ko nga, yung iba naglulugaw, yung iba naman ay soda crackers, yung yon pwede yon, yung pamalit.
Mm.
Pansamantala lang naman yon, ilang oras lang naman yon. Yung iba ay baka uminom na antibiotics, baka hindi naman kailangan. At yung iba naman
Yeah.
Mm.
nagtatanong sa amin kung pwede yung loperamide at kung hanggang ilang beses. 3, 4 sa mga adult, sa bata hindi nire-recommenda po yun. At rehydration lang po talaga. So dapat maalam po kayo kung kailangan dalhin sa ospital. Halimbawa sa mga sanggol, yung lumulubog yung bumbunan, o kaya
Yeah.
Hmm.
nangangalumata yung mga bata.
Yeah.
Yan, mga palatandaan yan, lalo na ihaw na uhaw na uhaw, o kaya naman ay bumibilis yung paghinga, o kaya naman ay bumabagsak yung blood pressure kung may pansukat po kayo. Hindi na magandang senyales yan. Wala naman nai-report po sa amin na may namatay na at wala rin naman na-i-report na lubhang na napalubha po yung dehydration.
Pero Usec, yung sinasabi po ninyo kanina na dapat mapakuluan yung tubig ng at least 2 minutes, no, para safe. Pero kung halimbawa po, since alam na natin na may pwedeng contaminated water yung sanhi ng diarrhea, safe din ba yung mga filtered na water na ginagamit natin dun sa mga bahay natin?
Maliban sa pinifilter yan, nire-recommenda pa rin namin na pakuluan muna pansamantala. At i-report din ng publiko dyan sa Baguio City kung may pagbabago po sa kulay o amoy ng tubig na lumalabas po sa gripo.